Good cop, bad cop. Good cop.
Mabait na police officer sa Michigan, binilhan ng car seat ang isang nangangailangan na ina imbis na bigyan ito ng ticket. Tinawag na hero ang isang thirty-one-year-old na Michigan public safety officer matapos ma-post sa internet ang nakaka-touch na sandaling ito kung saan binilhan niya ng booster seat ang isang nangangailangang ina. Ang ina na si Alexis DeLorenzo ay nasa passenger seat ng kotse na minamaneho ng kanyang kaibigan nang may nakapansin na hindi nakaupo sa booster seat ang anak ni Alexis. Si Officer Ben Hall ay nagpapatrol nang nakatanggap siya ng tip mula sa isang witness. Pinahinto niya ang kotse at doon niya nakita ang five-year-old na batang babae sa likod ng kotse. Naka-seatbelt ito pero dapat ay nakaupo siya sa isang child safety seat. Sinabi ni Alexis kay Officer Hall na alam niyang importante ang child seat pero kailan lang ay na-repossess ang kanyang sasakyan na mayroong car seat. Imbis na bigyan si Alexis ng traffic ticket ay binilhan siya ni Officer Hall ng car seat. Ayon sa mabait na officer, hindi maaayos ng ticket ang sitwasyon, kaya madali lang para sa kanya magdesisyong gumastos ng fifty dollars para sa mag-ina.